So ayan, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. George Official Vlog, also known as Jorge Tari Maker, ay muli po nagbabalik sa aking munting channel. At ngayon nga ay ipapakita ko sa inyo kung paano mo malalaman ng isang bakal kung matigas o hindi sa pamamagitan ng pagka-grind nito. Makikita mo yung spark niya. Kaya dun sa mga interesado sa video ito, panoorin nyo hanggang matapos. Pero syempre, bago yan, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe ng channel ko, i-subscribe mo na yan, pakipindot mo na rin yung notification bell para every time mag-update ako or mag-upload ako ng aking mga bagong video, ay kayo ang unang makakapanood. So tara, simulan na natin.
So, eto nga mga boss. Yan. Sa pamamagitan ng spark ng grinder natin, malalaman mo kung malambot o matigas. So, unahin natin itong matigas. Ayan. Ayan, kung napapansin nyo, kulay pula at kokonti tumatalsik na apoy or spark. Ayan. So, ito yung matigas. Subok naman tayo ng malambot. Ayan. O, kita nyo yung spark? Sa spark pa lang, kita nyo na. Yung malambot, ang spark marami at kulay dilaw. Yung matigas, konti lang spark at kulay pula.
So, ayun lang mga boss. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless us.